Atin namang kamustahin ang Tala Station, ang M R T seven station na pinakamalapit sa San Jose del Monte. Ang mahabang karsada na nakikita ninyo ay ang Quirino Highway. Sa bandang kaliwa ang Metro Plaza. Pero tignan natin kung ano nga ba ang progreso sa loob ng Tala Station. Makikita na kahit linggo ay busy-busy ang mga nagtatrabaho. Mapapansin mo rin na may mga butas na tanda na meron ng nangyayaring pag-drill para sa mga pundasyon ng Tala Station. Sa gitnang bahagi ng screen, makikita ninyo na meron ng square na parang pundasyon ng station. Alam nyo ba, ang Tala Station ay walking distance mula sa San Jose del Monte kung manggagaling ka sa Walter Mart. Ito ay may mga nasa eight hundred, uh, meters lamang. At ito rin ay inaasahang three years earlier na bubuksan kumpara sa San Jose del Monte Station. Sa isa nating video, meron tayong, uh, kuha din naman sa progreso ng San Jose del Monte Station. Meron ng mga nas-, nasimulan na rin doon. So, uh, kindly check lang my channel para maging updated kayo doon sa video na yon. Kitang-kita dito ang malalim na pundasyon. So meron ng isa sa kaliwa at meron ring, uh, sa kanan. Sa ngayon, ito na lang muna. Please don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa susunod na upload.